Hi guys! Welcome sa ating panibagong vlog dito sa aking YouTube channel, Jenny Salubre Vlog. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, subscribe my YouTube channel. And don't forget to hit the bell notification para updated kayo just in case mag-upload ako ng panibagong vlog sa aking YouTube. So for today's video guys, kung nasundan nyo guys yung ating vlog kahapon, nasabi ko sa iyo baka ngayon, ngayong araw na to is tuloy-tuloy pa rin ang ulan. So, nangyari nga guys, ayan, maghapon na ulit umuulan. Kaya ngayong gabi, gabi na siya eh, kasi mag-aalas 6 na. So, alam niyo na sa probinsya guys, ang aga ng magsipagkainan, alas 6, alas 7, ayan, ano na yan guys, tawag dito, hapunan na namin. So, alas 6 pa lang, maghahanda na tayo ng ating pagkain. Dahil sigurado si nanay walang benta. <laughs> Charot. Ayan, sigurado salbo, walang benta. Dahil maghapon na namang umuulan. Nakalimutan ko yung aking ano. Simple lang yung hapunan na gagawin namin. Meron kaming talong. Ayan, ang dami namin talong guys. Sana healthy to inside. Alam niyo na. Ayun, ang dami naming talong. Magpapaksiw kami ng my favorite fish. Ayan. My favorite fish. Ayan. Magpapaksiw kami ng bangus. Ayan. Magpapaksiw kami ng bangus. Hindi sa amin to ha. Yung ulam talaga namin is talong lang. <laughs> Tapos itong bangus na to, pinaluto lang sa akin ng aking kapatid. Tapos lalagyan namin ng toppings na talong. Para naman may fish na kami, may talong pa kami. Tapos pagkatapos nun is magprito na ako ng konti. Baka hindi kakayanin ng ulam namin. Marami kami dito guys. Magpiprito ako ng talong para pagdating ng ating Mother Earth is handa na yung pagkain. Kahit walang benta, at least pagdating niya sa bahay is okay na yung pagkain. Okay na yung hapunan, di na niya, wala na siyang gagawin. Ayan, kakain na lang siya kasi sigurado talaga walang benta ngayon dahil ayan, maulan na naman, maghapon na umuulan. Pero ang nakaganda lang is yung kahapon, tuloy-tuloy na ulan, super lakas, may kasama pang hangin. Pero ngayong araw na to, uminit naman siya ng mga ilang oras, tapos umulan, uminit, umulan, uminit, umulan. Yun lang ang ikinaganda guys. Siguro naman is may bumili din naman, may benta rin naman kasi may pagitan yung init tsaka ulan. So, ayun na. At hindi tayo marunong magluto, gagawin na natin to guys. Ang gagawin natin is luto-lutuan. Unsa man ite hotdog ni te? Kani? Hotdog ning loy ah? Unja, ahos ra kay ko ang hotdog na ni. Ano? Okay na ni, daghan na ni siya. Mara ni guys oh. Ay oh. Maora ni ang among lamas. Kay pobre man mi nang ahos daghan eh. Dili lami kung kuan. Kani siya oh.
Hawa diha.
Unsa man? Di ara among lamas guys, tapos kani ra pod. Kani ra oh. Mikos-mikos na ni auntie, pero ambot lang kung lami kani siya. Mara ni kabuko. Unja, wala man mi kuan. Di na Bombay yan. Pakso ni Bombay.
Sige tayo na.
Ay, atsalan.
Kay para
Atsalan din ang paksiw, guys. Comment down below. Ha? <laughs> Pwede na atsalan?
Pagay paminta.
Tapos na daghan ning buta na mo atchal kaso lang guys wala may siling green kanang pangpaksiw talaga. Unja, asa naman to atong kuan? Aha! Not sponsor guys, dito Sprite. Ito yung aming suka na gikan sa lubi. <laughs> Suka sa lubi to. Ihurot na to ni? Ayaw kuya. Oo na. Suka sa lubi ang among gamit, Magic Sarap, bitchin, oh. Fights na guys, no? Ha? Naaman, na bitchin. Hindi ka ni siya, atchal. Red bell pepper. So wait lang. Sa kusinera may hinungdan, nagtakop lang ang tiyan. Suka, i-spike ha. Sponsor suka. Basta kay. Hello guys, pero yummy na yan. Kamu natin guys. Yummy yan. Tingnan natin guys. Guys, kain naman. Wait, ah. Voice over. Basta, basta, basta. Voice over. Ang talong baw. Atong i-toppings ang talong. Murag upat ka kanila.
Ikaw, hamo kagay ako dyan kay si Alganahan.
Ang toppings, magprito man ko.
Ah, magprito sa Ang sa toppings ako tagay.
Naman.
Mamera man dyan. Ako dyan, Sa ako, magduka ako tutoy.
Basig na basa. Siguro ko ano eh.
Ginabawal man na sa ako.
Fresh from the farm. Ayan.
Fresh ka dyan.
Ayan. Maraming bantay nga sundalo guys. Di arang sundalo. Ukoy ukoy pakawa na ikuan. Kalma.
Maman, mukha na ka. Ikaw na.
Siguro sa kuan eh. Suroy ba? Ay kila yan ang kuan.
Nangadyo ko naman dito kang nanay nan kuan.
Nangutong na po.
Tagkatunan pinagchat-chat man kami.
Ante?
Tata, mado gani ka lang. Ako si Libon haman dapit ilaro pati kan Gina. Kay Gay na ba paghatod?
Iya uda kam kadto. Wow, kagwapa.
No.
Hala, nag-istorya man ako. Uy, ano man ako ni Iban, gidaya ni Ka Joel ang pajong. Ningon na si Ka Joel, sanggira kay ako ra ini magpajong ini. Siguro dito ra sa motor kay nagbakraydan man sila. Sila ra kang kuno gipabaktas ni Ka Joel ni Papa niya. Kay magdinali lagi na sila kay para dali ang oras ba na ida magugo dako dako sa dako ang mahuman.
Bendisyon, tatambok sa mga talong. Kuan ini?
Ngano man ngano ini si Japan?
Presko na talong. Kuan ini sa gikan sa
Magprito. Ah, magprito sa kaw. Wala mi may naprituhon. Kaon sa si Alfredo kon. Tara na man maglulo kaw. Tanawan mo yung
Ipuan dyan bantay-bantay. May sinat. Kuan di na siya.
Nakalimot man yung tag Ariel di ay nagpaktas ra man mi paingon dire. Basa bitaw ko kay nabtan man mi diha na sa White House among ni pagbunok. Nabtan paghihapon kami giatoy.
Bakos kayo mo niliya?
Oo, pati si ate kay yan na lagi ko kadaya og kwarta. Diyan na ang puta ka tayo dito.
Dapat wala lang gihatag na to para sa kayo.
Diyan kay tagtagan lagi nako si Sheena ng 100. Ako 200 ano na buyos lagi doon sa ida order order. Lang dan siya siyang di ako sorpresa sa imo. Basta magbota na kamo kay basta yan ako makasabot ng batasan niyo. <laughs> Kung man waya magkakuha ng sorpresa kay Labs nga na magpalit ko dyan ng tsinilas na kay ada mga plastic mga rubber. Okay okay at bakla nanay. Na waya naman ma kay sirado. Labs na nayam ya kadto ako kapit ng imo sorpresa yam. <laughs> Sino mo sa gurang? Basta
Ay, tapos na tayo magluto, guys. Aantayin na lang natin maluto. Hindi ko na pinakita sa inyo process by process. Ano daw? <laughs> Process by process. Hindi ko na pinakita sa inyo process by process kasi dumating yung aking sister at nag-ano kami, nag-usap-usap. Simple lang ang ating hapunan, ang ating menu sa hapunan. Pwede bang lagyan ng Magic Sarap? Pwede ba siyang lagyan ng Magic Sarap? Ma'am, paano ba to? Panggulay lang ba to, guys? Yung Magic Sarap, panggulay lang ba to? Everybody needs inspiration. Everybody needs a song, a beautiful melody. When the nights are long, there is no guarantee. Yun yung dream ko eh, magiging singer. Charis! <laughs> Singer. Para ano tayo? Sasali tayo sa Tawag ng Tanghalan. Line up ng mga sintonado. Pagkatapos natin gumawa ng toppings, magkakaroon tayo ng toppings sa ating paksiw. Ayan, ipaibabaw natin yung mga slices natin ng mga talong. Ito guys, so, bininta lang to, mga talong namin. Galing to fresh from the backyard. Ayan, sa mga kapitbahay namin. Marami dito mga bata na naglalako ng mga talbos ng kamote, ng talong, ng pipino. Doon kami bumibili, guys, para hindi na kami pupunta ng tawag dito ng palengke. Ayan, doon kami bumibili. May sukay si nanay na bata. Minsan nga pasilip-silip siya. Pag wala si nanay dito, hindi siya nag-aalok. O may time na nakita ko siya. Ayan, ako na lang bumili sa ano niya, paninda niyang talbos ng kamote. Pagkatapos natin magpaksiw, guys, is magkakaroon tayo ng menu na ano, gusto ko sanang ano, tawag ito, gusto ko yung torta kasi ayoko nang ano, ayoko nung nilalaga yung talong tapos ito torta. Ayoko nun. Gusto ko yung ano siya talaga, yung mga makalumang paraan. Alam niyo guys, yung makalumang paraan. Hindi na nga yung ano, parang modus-modus na lang yung luto. Yung makalumang paraan, yung torta talaga is iniihaw talaga siya, guys, di ba? Sa Bisaya ba, gisugba ang talong.
Dili sa una karon kay magtorta is ikaw man nila kanang ilaga ra man nila ang talong. Lain man gud no kung ilaga ang talong, mag-absorb man ang talong og tubig, mohigop man sa tubig mo nang pagtorta murag basta lahi siya. Kumpara sa kung imo siyang kanang isugba, iihaw si talong, yung aroma ng talong is lalabas siya. Kaya pag inano mo na siya, pinutorta mo na siya, super yummy. Sarap siya guys, kumpara dun sa nakalagang talong na tinutorta. Ayan, daldal ako ng daldal. Yung pala nasusunog na si paksiw. Akala ko nasunog na. Akala ko yung paksiw natin naging ano na rin torta. Charis! Ayan, antay lang natin maluto. Pagkatapos is bukas na lang ako magtutorta ng talong. Ang gagawin ko dito is magta-toppings ako sa paksiw toppings. Magtatap ako <laughs> sa paksiw. Ayan, paulit alerts. Then, pagkatapos is, yung ating sobra na talong is, gagawin natin siyang prito. Piprito na lang natin siya, guys. Nakain ako niyang pagprito, pero pag yung nakatopping siya, ayoko nun. Tapos pag ako nagprito, guys, yung talagang sunog na sunog na yung ano, kasi mas kinakain ko yung balat. Ito yung kinakain ko sa prito, guys, yung balat ang kinakain ko kumpara dun sa laman. Kaya mas gusto ko na medyo sunog ng konti. So ayan, #BuhayProbinsya ni Miss Jenny Salubre Vlog. Sa mga hindi pa followers, ay hindi pala. Sa mga hindi pa subscribe ng aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. At huwag kalimutan i-hit ang bell notification, piliin yung all para updated kayo every time na mag-upload ako, guys. So antayin lang natin maluto. At maya-maya ng konti, dadating na si Mother Earth. The problem is wala kaming tubig na inumin. Nasa kaya si Uloy? Ayan, aabangan natin. Ngayon, ayan, ulan pa rin guys. Umuulan pa rin. Kaya ako, wala na. Wala akong tulog ngayon. Wala, hindi ako natulog. Namili ako ng mga tubal. Nakarating sa tubal yung kwento. Pagluluto lang, huy, for the go. <laughs> For the go, sari-sari store. Ayan. Sari-sari yung mga kwento. Ayan, naantay natin yung, ayun. Ay, sobrang dilim. Wait lang. So, kasama natin si Sassy. By the way guys, ito nga pala yung aking, pinapakilala ko sa inyo ang aking, tcharay! Yung maliit nating, ano ba tawag nito? Mini studio natin guys, na ginawa niya rin kwarto, si Sassy. Ginawa niya kwarto, yung ano ko. Kasi dito, pag nagla-live ako, o gagawa ko ng mga video sa affiliate product ko, dyan ako sa labas, sa may sala. Kasi pag sa kwarto, madidisturbo ako. In case na may maghanap kay nanay, o may tao sa, ano, dito sa baba, maistorbo yung aking live. Kaya ang ginawa ko, dun ako nagawa ako ng maliit na, ano, maliit lang na misa. Basta kasi lang lahat ng gamit ko sa pagla-live stream. Ayan. So guys, abangan nyo kami. Ay, abangan nyo kami. Ano tawag do? Abang-abang kayo guys. Ayan, marami tayong plano. Kaso lang, ang hirap magplano ng walang ganon for the go. Ang hirap talaga. Gusto kong pumunta sa, ikutin ko tong Kitcharao, sa mga magagandang spot na taglay ng Kitcharao. Yung overlooking ko, yung, basta ang dami kong nakita doon. Nung ikot kami somewhere doon, marami ako nakikitang pwedeng pagvlogan. Kaso guys, ayan, isang buwan na. Isang buwan na yung ulan. January na ha, tapos na, Feb na bukas. Feb 1, welcome February. Ayan, hindi pa rin tumitigil si ulan. So habang inaantay natin yung ating mga nilulutong ulam, mga talaga, uy, for the go, ang dami. <laughs> Paksiw lang naman tsaka itlog, ay, paksiw lang naman tsaka ano, talong. So ayun pa, tatapusin na natin yung vlog natin guys. Ayan, hindi ko na kayo i-update kung anong mangyayari sa niluluto ko. Baka kung anong lasa, sari-sari ang lasa. <laughs> Basta yun na yung ginawa ko. Paksiw lang naman ang alam ko guys, eh, kinamatis ang isda. Sa Tagalog, sa Binisaya is tinuya.
Yung tinuya kasi sa Manila, tinola, ano yun, yung manok. Dito tinuya is isda. Kinamatisan sa Tagalog, kinamatisang isda. Then paksiw, tsaka prito. O yun ang alam ko, mga simpleng ulam na pangmahirap. Pero yung marami ng anik-anik, marami ng mga seasoning, mga something like that, nako po, wag na. Mag-aantay na lang ako para, taga na lang ako guys. Taga-kain na lang ako dahil yun ang hindi ko alam lutuin. So bago natin tapusin ang video na to guys, titikman muna natin para ma-reveal. Mai-reveal ko sa inyo guys yung lasa. Nilagyan ko siya ng ano, tawag nito magic sarap. <laughs> Baka mag-magic na. Yung paksiw, nilagyan ko ng magic sarap. Wow, magic! Parang lechon, ano? Magic sarap talaga. Very, ano, very effective. Yung paksiw natin naging ano, lasang lechon paksiw. <laughs> Lechon isda. Ay, yung ano, yung paksiw na isda, naging lechon paksiw yung lasa. Iba ka talaga magic. Naniniwala na ako sa'yo. Hindi guys, ano siya, medyo maalat. Kaya dagdagan natin ng konti. Medyo maalat siya guys. Hindi ko nalasahan yung mga ano, nilagay kong seasoning na, tawag nito, yung luya, hindi ko siya nalasahan. So that's all for this video guys. Thank you so much sa mga viewers natin, sa mga subscribers natin na laging nanonood ng ating vlog guys. Padamihin niyo yung views natin guys. Dahil mayroon tayong hinahabol na, ano hinahabol natin guys? Revenue! Ayan, kasi alam niyo na guys, sa latest vlog ko guys, kailan lang binlog ko, sana nakapanood kayo yung ating ano, drama-drama portion na vlog, kung paano ko na-achieve yung ating pen, yung ating Google's, ang dami, yung ating Google AdSense pin. Ayan, marami akong <laughs> ang tawag nito, marami akong drama dun guys, panoorin niyo. So that's all for this video guys. Thank you so much everyone. Bye!